Bakit ka nakakaramdam ng malaking pagkailang tuwing may bumabanggit sa iyong buhay pag-ibig? Ang tanong na iyon ay tila umantig sa iyo, hindi ba? Hindi mo na maitago, alam kong nagdala iyon ng mga alaala, mga tanong, marahil pati na rin ng bigat sa iyong dibdib. Ngayon, ano na? Pababayaan mo na lang ba o haharapin mo ito? Dahil, gusto mo man o hindi, ang pag-uusap na ito ay may sinasabi tungkol sa iyo. Alam mong ang pag-iwas sa ganitong klaseng tanong ay hindi magbabago ng kahit ano, di ba? Ang pagsasalita o hindi tungkol sa iyong buhay pag-ibig ay hindi binubura ang iyong nararamdaman, pati na ang mga itinatago mo sa kaibuturan. Ang totoo ay naiirita ka sa tanong na ito dahil inaantig nito ang mga bahagi ng iyong sarili na marahil ay hindi pa tapos. Sinusubukan mong magpatuloy, magpaliban, abalahin ang isip, ngunit kapag may taong bumanggit sa tema, parang nawawala ng saysay ang lahat ng pagsisikap mo. At bakit nga ba? Bakit ang isang bagay na tila payak ay nakakaramdam ka ng kahinaan? Marahil ito'y ang pakiramdam ng kawalan na lumilitaw tuwing nag-iisa ka. Marahil ito'y mga alaala ng isang bagay na hindi nagtagumpay, ng isang bagay na sana'y naging iba, ngunit hindi. O, kaya naman, baka ito'y ang takot na magsimula muli, na bigyan ang sarili ng panibagong pagkakataon sa iba, na magpakalakas ng loob at mangailangan. Iniisip mong ayos lang, na tapos na, na nakatuon ka sa ibang bagay. Ngunit sa kaloob-looban, alam mong hindi ganoon kasimple. Kapag lumitaw ang tanong na yon, inilagay ka nito sa alanganin. Walang takasan. Ito'y parang isang salamin, pinipilit kang harapin ang iyong iniiwasan. At ano ang ginagawa mo? Tatahimik ka na lang ba? Sasagot ng isang peke ng ngiti. O lilihis mo ang usapan na parang walang nangyayari. Maging tapat, tumatakbo ka palayo sa iyong sarili. Walang masama sa nararamdaman mo. Kalungkutan, panghihinayang, kalituhan, maging galit, lahat ng ito'y normal lamang. Ang problema ay kung pinapalayas mo ito, nagpapanggap na hindi sila naroon. Dahil hulaan mo, hindi sila nawawala. Nanatili sila. Lumalaki. At sa kalaunan, sasabog ang mga ito kapag hindi mo inaasahan. Ngayon, hindi ako narito upang husgahan ka. Ayaw kong maramdaman mo ang presyong magbago o ayusin ang lahat ng mabilisan. Ngunit kailangan mong maunawaan na ang pag-iwas sa pag-uusap na ito, sa hindi komportableng pakiramdam na ito, ay hindi makakatulong sa iyo. Kung ang tanong na ito ay nakakaabala sa iyo, ito ay dahil mayroong pangangailangan na resolbahin pa. Isang bagay na kailangan mong harapin, gaano man ito kahirap. At bago mo sabihin na ayos lang o hindi mahalaga, hayaan mo akong sabihin ito, mahalaga ito. Ang iyong buhay pag-ibig o kawalan nito ay bahagi ng kung sino ka. Bahagi ito ng iyong kwento, ng iyong mga pagpili, ng iyong mga aral.
Ang pagwawalang bahala rito ay katulad ng pagwawalang bahala sa isang bahagi ng iyong sarili. At karapat-dapat ka sa higit pa riyan. Karapat-dapat kang mabuhay ng buo nang hindi nagdadala ng mga nakatagong bigat. Kaya, ano ang pumipigil sa'yo? Takot ba? Pagmamalaki? Sakit? Kahit ano paman, hindi mo kailangang harapin ito ng mag-isa. Ngunit hindi mo rin maaaring ipagpatuloy ang pagpapanggap na hindi ito umiiral. Itinanong na ang tanong. Ngayon, nakadepende na sa iyo ang sagot. Magtatago ka ba o gagamitin mo ang pagkakataong ito upang maunawaan kung ano talaga ang nangyayari sa loob mo? Alam mo kung ano ang pinakainis sa tanong na ito? Hindi lang ang kuryosidad ng iba o ang paghuhusga na iniisip mong kasama nito. Ito ay ang katotohanan na, kahit anong pag-iwas mo, pinipilit ka nitong harapin ang bagay na iyong ipinagpapaliban. Para itong alarmang tumutunog sa maling oras, nabibigla ka at ipinapakita na mayroong isang bagay na hindi mo pa nalulutas. Maaaring napaniwala mo ang iyong sarili na hindi ito mahalaga ngayon. Na ang iyong buhay pag-ibig ay maaaring maghintay, na mas maraming bagay ang nangangailangan ng atensyon. Trabaho, pamilya, mga proyekto, lahat ay tila may prioridad. Ngunit alam mong, sa kaibuturan, ito ay palusot lamang. Dahil kapag namatay na ang mga ilaw, kapag tahimik na ang bahay at natatapos ang araw, nararamdaman mo ang kawalan, ang puwang, ang pakiramdam na mayroong kulang. At alam mo kung ano ang pinakamasama. Hindi lang kung ano ang nawala o iniwan mo. Ito ay ang takot na hindi kailanman matagpuan ang talagang gusto mo. Dahil kung magiging tapat ka sa iyong sarili, aminin mo na minsan mo nang naisip kung baka ikaw ang problema. Kung ikaw ba ang masyadong nag-aasam, o hindi nagbigay ng sapat na pagsisikap, o na, sa anumang paraan, hindi ka karapat-dapat sa uri ng pag-ibig na nais mo. Nakapanghihilakbot ang mga ganitong kaisipan, hindi ba? Lumilitaw sila kapag ikaw ay pinakabulnerable, binabawasan ang iyong tiwala, nagtatanim ng pagdududa kung saan dapat may pag-asa. At sinusubukan mong labanan sila. Siguro ikaw ay lumalabas upang libangin ang isip, nilulubog ang sarili sa trabaho, o naghahanap ng mga koneksyon na alam mong hindi tatagal, para lamang patahimikin ang boses na yon sa loob mo. Ngunit hindi ito nagtatagal. Dahil ang totoo ay hindi ka tumatakas sa tanong. Tumakas ka mula sa iyong sarili. Sa bahagi ng ikaw na naniniwala pa rin sa pag-ibig, na nais pa rin ng higit, na natatakot pa rin masaktan, ngunit ayaw din na mabuhay ng hindi sinusubukan. At dito mismo nagkakaroon ng suliranin. Gusto mo, ngunit natatakot ka. Mismo, pero hindi mo alam kung saan magsisimula. At habang ang lahat ng ito ay nangyayari, lumilipas ang panahon. Patuloy ang buhay.
Ngunit ngayon, hayaan mo akong magtanong, hanggang kailan ka maghihintay? Hanggang kailan mo hahayaan ang takot, pagdududa, o pride ang magdikta ng mga patakaran? Sapagkat, maniwala ka man o hindi, hindi ka pinoprotektahan ng mga emosyon na yon. Hinahadlangan ka ng mga ito mula sa kung ano talaga ang gusto mo. At habang tumatagal ang iyong paghihintay, mas nagiging mahirap ito. At bago mo isipin na sinasabi kong habulin ang kahit ano, hayaan mo akong linawin. Hindi ito tungkol sa paghahanap ng kahit anong relasyon para lamang punan ang espasyo. Hindi kailanman iyon magtatagumpay. Ang kailangan mo ay kumonekta sa iyong sarili muna. Maintindihan ang talagang gusto mo, ang talagang kailangan mo. Dahil kung hindi mo alam, paano mo asahang malaman ng iba? Marahil ay nangangahulugan ito ng muling pagbisita sa mga lumang sakit. Tanggapin na hindi lahat ay lumabas ayon sa iyong plano, ngunit ayos lang iyon. O maaari rin namang nangangahulugan ito ng pagpapatawad, hindi lamang sa iba, kundi pati na rin sa iyong sarili. Patawarin ang mga pagkakamali, ang mga desisyon, ang mga pagkakataon na hindi mo pinahintulutan ang iyong sarili na maging marupok. Dahil ang pagpapatawad ang unang hakbang upang makapagpatuloy. Ngunit huwag isipin na ito ay isang bagay na nangyayari magdamag. Ang pagharap sa iyong mga damdamin, mga pagkabigo, at mga hangarin ay isang proseso. At maaari itong maging hindi komportable. Maaari itong maging masakit. Ngunit ito rin ay nagbibigay kalaya. Dahil tanging kapag tumigil ka sa pag-iwas, nagsisimula kang bigyan ang iyong sarili ng pagkakataon na magbago. Kaya, ano ang gagawin mo rito? Magpapatuloy ka bang magbulag-bulagan, nag-aasahang mawawala na lang ang hindi komportable na pakiramdam? O gagamitin mo ang tanong na ito bilang panimulang punto? Dahil, kahit na hindi mo napapansin ngayon, ang hindi komportableng pakiramdam na iyon ay isang pagkakataon. Isang pagkakataon na muling makakonekta sa kung sino ka at kung ano ang talagang mahalaga para sa iyo. Kakailanganin nito ng tapang. Kakailanganin nito ng katapatan. Ngunit magdadala rin ito ng isang bagay na matagal mo nang kailangan, kaliwanagan. At, sa kaliwanagan, darating ang lakas para gumawa ng mga iba't ibang desisyon upang magbukas ng espasyo para sa bago. At sino ang nakakaalam kung ano ang maaaring lumitaw mula rito? Hindi ko sinasabing magiging madali ito. Ngunit, kung umabot ka hanggang dito, kung binabasa mo ito, ibig sabihin isang bahagi ng iyong sarili ang nakakaalam na kailangan mong gumawa ng isang bagay. Na hindi mo na ito maitago pa sa ilalim ng alpombra. Na, kahit gaano man kahirap, oras na upang harapin ito. Kaya, sabihin mo sa akin, ano ba talaga ang gusto mo? Ano ang handa mong gawin upang marating iyon? Dahil, sa huli, walang ibang makasasagot niyan kundi ikaw. Tanging ikaw ang makapagdedesisyon kung mananatili ka sa parehong lugar o magsisimula kang magtayo ng isang bago. At kung ang tanong na ito ay patuloy kang ginugulo, marahil ay dahil ang sagot na hinahanap mo ay nasa loob mo na, naghihintay lamang na mapakinggan.
Kung binabasa mo pa rin ito, marahil ay dahil may bahagi sa loob mo na nakikilala na oras na para magbago. Marahil pagod ka nang iwasan ang usapang ito, magpanggap na okay lang ang lahat, magtayo ng mga pader na sa huli ay mas lalo kang pinai-isolate. Pero hayaan mong maging malinaw ako, niloloko mo ang sarili mo. At sa kaloob-looban mo, alam mo yon. Kailan ang huling beses na naging lubos kang tapat sa sarili mo? Walang mga dahilan, walang distractions, walang rehearsed na linya na nakafocus ako sa iba pang bagay. Kailan ang huling beses na pinayagan mong maramdaman ang lahat, nang walang takot kung ano ang kahulugan nito? Dahil habang patuloy mong iniiwasan, walang magbabago. Patuloy mong dadalhin ang bigat na iyon, ang kawalang katiyakan, ang discomfort na lumalabas tuwing may nagtatanong tungkol sa iyong buhay pag-ibig. At alam mo kung ano ang mas masakit. Ang sayang na potensyal. Ang oras na hinahayaang lumagpas, ang mga pagkakataon na hindi mo namamalayan na nasasayang. Dahil ikaw ay nakakulong sa siklo ng pag-iwas, pagpapaliban, pagpapanggap na hindi ito mahalaga. At habang nangyayari ito, patuloy lang ang buhay. Lumilipas ang mga araw. Lumalayo ang mga pagkakataon. Pero alam mo ba? Hindi kailangang maging ganito. Maaari mong sirain ang siklo na ito. Maaari mong pasiyahan, ngayon din, na hindi natatakasan ang realidad. Na haharapin ang bahaging iyon ng sarili mo na nasasaktan pa rin, o litong-lito, o natatakot. Nagagampanan ang trabaho na kailangan upang maunawaan ang sarili, upang maghilom, upang maghanda para sa bago. At hindi, hindi ito magiging madali. Pero, sa totoo lang, ano ba ang tunay na mahalaga sa buhay na madali? Ang unang hakbang ay aminin kung ano ang nararamdaman mo. Walang hiya, walang pagkakasala. Okay lang na hindi maging okay. Okay lang na mangailangan, maghangad, o maghanap ng isang bagay na nawawala. Ikaw ay tao. At ang mga tao ay may mga hangarin, may mga takot, may mga kwento na hindi laging umaayon sa plano. Pero hindi mo kailangang manatiling nakakulong sa iyong kwento. Maaari mong muling isulat ang wakas. Marahil iniisip mo na sinubukan mo na noon, na ikaw ay nagbukas na, na ikaw ay nagtiwala, at lahat ay nagkamali. At naiintindihan ko. Talagang naiintindihan ko. Pero alam mo ba kung ano ang ibig sabihin nito? Na ikaw ay may kakayahang makaramdam. Na ikaw ay may kakayahang magpakasakit. Na ikaw ay may kakayahang magnasa ng higit pa. At iyon, sa sarili nito, ay isang makapangyarihang bagay. Dahil hangga't kaya mong makaramdam, may pag-asa pa. Kaya, ano ang pumipigil sa'yo ngayon? Ito ba ay takot na muling mabigo? Takot na ma-reject, na hindi maging sapat, na buksan ang iyong puso at muling masaktan? Totoo ang mga takot na yon. Pero hindi nila kailangan na kontrolin ka. Hindi ka nilalarawan ng iyong mga takot. Ikaw ay nilalarawan ng mga desisyong ginagawa mo kahit sa harap ng takot.
At narito ang katotohanan na marahil kailangan mong marinig, hindi mo matatagpuan ang iyong hinahanap kung patuloy kang magtatago. Pag-ibig, koneksyon, kaligayahan, ang mga bagay na ito ay hindi basta na lang lumilitaw. Nangangailangan ang mga ito ng pagsisikap. Nangangailangan ang mga ito ng kahinaan. Nangangailangan ang mga ito na ilagay mo ang iyong sarili sa mga sitwasyong maaaring maging hindi komportable, ngunit may potensyal din na magbago ng buhay. Ibig sabihin nito, kailangan mong lumabas sa iyong comfort zone. Kailangan mong tumingin sa loob ng iyong sarili, harapin ang iyong mga insecurities, patawarin ang iyong sarili sa mga pagkakamali ng nakaraan at magdesisyon na handa ka nang magpatuloy. At alam mo ba kung ano pa? Walang mga garantiya. Maaaring mabigo ka. Maaaring masaktan ka. Pero maaari rin itong magtagumpay. At hindi mo malalaman kung hindi mo susubukan. Kaya, tatanungin kita ulit, ano ang gusto mo? Hindi kung ano ang inaasahan ng iba sa iyo, hindi kung ano ang mukhang mas madali o ligtas. Ano ba talaga ang gusto mo? Dahil yan yung tanong na mahalaga. At hangga't wala kang lakas ng loob na sagutin ito, mananatili kang nakatali sa parehong lugar, inuulit-ulit ang parehong mga pag-aalinlangan, dala ang parehong mga pasanin. Hindi tungkol sa paghahanap ng isang tao para punan ang kakulangan. Hindi tungkol sa pagbura ng nakaraan o pagpapanggap na hindi ito nangyari. Ito ay tungkol sa paglaki. Sa pagkatuto mula sa iyong mga naranasan. Sa pagbukas ng sarili sa mga bagong posibilidad, nang hindi hinahayaang ang takot o sakit ang magtakda kung sino ka. At maaari kang magsimula ngayon. Hindi bukas, hindi kapag perpekto ang kondisyon, hindi kapag nararamdaman mong handa ka na. Dahil ang katotohanan ay hindi ka kailanman lubos na magiging handa. Laging mayroong mga pagdududa, laging mayroong kawalang katiyakan. Pero ang mahalaga ay ang desisyon na magpatuloy kahit na may takot. Ang pumili ng ibang bagay para sa sarili mo. Ang magdesisyon na karapat-dapat ka sa mas marami pang bagay. Kaya, ano na ang gagawin mo? Magpapatuloy ka ba sa parehong lugar, naghihintay na magbago ang mga bagay mag-isa? O gagamitin mo ang hindi komportableng pakiramdam na ito bilang tulak para sa mas magandang bagay? Ang pagpili ay nasa iyo. Ngunit, ano man ang piliin mo, alamin mo na mas malakas ka kaysa sa inaakala mo. At sa huli, ang tanging bagay na talagang mahalaga ay kung ano ang gagawin mo sa lakas na yon. Dumating na tayo sa punto na hindi na maaaring baliwalain, may pagpipilian ka ng gagawin. Maaari mong ipagpatuloy ang pagtulak ng lahat ng ito sa ilalim ng alpombra, namumuhay sa hindi komportableng pakiramdam tuwing mayroong magbabanggit tungkol sa iyong buhay pag-ibig. O maaari mong gamitin ang sandaling ito bilang isang punto ng pagbabago. Dahil ang katotohanan ay simple, walang sinuman ang aayos nito para sa iyo. Ngunit may kapangyarihan ka na baguhin ang pakiramdam ng kawalan, ng pagdududa, ng takot, sa isang mas dakilang bagay.
Nagsisimula ang lahat sa isang desisyon. Ang magdesisyon na hindi ka na magtatago. Nasisimulan mong maging tapat sa sarili mo kahit na ito ay hindi komportable. Nahaharapin mo ang mga usapin na matagal nang sumusunod sa iyo dahil hindi sila mawawala ng kusa. Nabibigyan mo sa wakas ng pagkakataon ang sarili mo na maranasan ang isang bagong bagay, isang tunay na bagay. At alam mo ba kung ano ang kamangha-mangha? Ang katotohanang nandito ka, nagbabasa hanggang dulo, ay nagsasabi ng maraming bagay tungkol sa iyo. Ibig sabihin nito, sa kaloob-looban mo, gusto mong magbago. Hinahanap mo ang isang bagay na higit pa, isang bagay na may kahulugan, isang bagay na tunay na makukumpleto ka. At iyan ang unang hakbang. Ang pagkilala na karapat-dapat ka sa higit pa. Dahil maniwala ka, karapat-dapat ka. Ngayon, ikaw naman ang kumilos. Iwanan mo dito sa mga komento kung ano ang nagising sa iyo ng mensaheng ito. Pag-usapan mo ang mga bagay na ikinaiinis mo, ang mga bagay na nagpapalakas ng iyong loob, ang nararamdaman mo kapag iniisip mo ang iyong buhay pag-ibig. Huwag kang matakot na magbukas. Ang pagbabahagi ay isang makapangyarihang paraan upang simulan ang pagbabago ng mga bagay na itinatago mo sa loob. At kung naniniwala kang kailangan pang makarinig ng ganitong mensahe ang iba pang tao, huwag kalimutang mag-iwan ng iyong like. Makakatulong ito na maipasa ang nilalamang ito sa iba, sa mga nangangailangan din ng tulak. At syempre, mag-subscribe sa channel upang patuloy mong subaybayan ang mga nilalaman na hamunin ka na lumago, magmuni-muni at kumilos. Huwag nang maghintay pa. Ngayon magsisimula ang pagbabago. Handa ka na bang gawin ang kasunod na hakbang?